Pagbasa mula sa Aklat ni Propeta Ezekiel Ito ang ipinasasabi ng Panginoong Diyos. Ako mismo ang maghanap at magaalaga sa aking mga tupa. Kung paanong hinahanap ng pastol ang tupa niyang nawawala, gayon ko hahanapin ang aking tupa. Kukunin ko sila saan man sila itinapon noong panahon ng kanilang kasamaan. Ako mismo ang magpapastol sa kanila at hahanap ng kanilang pahingahan. Hahanapin ko ang nawawala, ibabalik ang nalalayo, hihilutin ang napilay, palalakasin ang mahihina, at babantayan ang malulusog at malalakas. Ibibigay ko sa kanila ang kailangan nilang pagkain. Sa inyo aking kawan, ito ang sinasabi ko na inyong Diyos na Panginoon, ako ang magiging hukom ninyo. Pagbubukurin ko ang mabubutit masasama ang mga tupa at ang mga kambing. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraop. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan at sangayon sa pangako na kaniyang binitiwan sa matuwid na landasi doon ako inaakay. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa sakit tatagdayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Dios, hindi ako magdaraho. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga -Kurinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay. Ito'y katibayan na muling bubuhayin ang mga patay kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao. gayon din naman, dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan din ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isay may kanya-kanyang takdang panahon, si Kristo ang pinakauna sa lahat pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas kapag naibigay na ni Kristo ang kaharian ng Diyos Ama pagkatapos niyang malupig ang lahat ng paghahari, pamahalaan at kapangyarihan sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang lulupigin ay ang kamatayan at kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ni Kristo, ang anak naman ang papailalim sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, lubusang maghahari ang Diyos sa lahat. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Aleluya, Aleluya Pagpalain, dumarating sa ngalan ng poon natin, paghahari, kanyang angkin. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa kanyang mga alagad, Darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, patitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, Hali kayo, mga pinagpala ng aking ama, pumasok na kayo at manirahan sa kariyang inianda para sa inyo mula pa ng gikayin ng sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom, ako isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan, nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, Kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy o kaya'y walang maisot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilang buwan at aming dinalaw? Sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo, Nang gawin ninyo ito sa pinakamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa at sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, Lumayo kayo sa akin, mga sinumpa. Kayo'y pasaapoy na di mamamatay, na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon, sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain na at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawala ng maisuot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan ng isuot may sakit o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran. At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.